Alam mo ba?
Matulis, matalim, at nakakatakot kapag ikaw ay natusok. Yan ang mga cactus. Pero sa likod ng matitinik nitong anyo, may tinatagong sarap at sustansya ang ilang uri ng cactus. Ang tanim na madalas nating makita sa mga disyerto o bilang ornamental plant sa paso ay pwede palang kainin, lalong-lalo na ang tinatawag na prickly pear o nopales na kilalang kilala sa Latin America at Mexican cuisine. Ang ideya ng pagkain ng cactus ay hindi na bago sa mga bansang ito. Sa mga sinaunang Aztec at iba pang katutubong tribo, ang cactus ay hindi lang ginagamit bilang pagkain kundi pati na rin bilang gamot sa ilang karamdaman. Ang cactus pods o nopales ay ginagawang sahog sa tacos, salad o kinakayod para gawing ulam. Ayon sa The Pharma Innovation Journal, ang cactus ay mataas sa fiber, antioxidants at vitamins tulad ng vitamin C at magnesium. Kaya't hindi lang ito exotic sa paningin, ito rin ay healthy. Pero hindi lahat ng cactus ay ligtas kainin. May ilang toxic at maaaring makalason. Sa kasalukuyan, ang pinakaligtas at pinakakaraniwang edible cactus ay ang prickly pear, dragon fruit, na isa ring uri ng cactus at cholla. Siyempre, bago kainin, kailangang alisin ang mga tinik gamit ang kutsilyo o pangkayod. Ang laman ay maaaring kainin ng hilaw, lutuin, inihaw o gawing juice. Kapag niluto, ang lasa ng cactus ay mild at minsang ikinukumpara sa asparagus. May tender at crunchy na texture ito na perfect pang salad o pang saute. Sa katunayan, sa ilang international markets at maging sa mga piling grocery sa Pilipinas, makakahanap ka ng mga imported na prickly pear fruits. At kung minsan, ito ay ginagawa ring jam o jelly. At kung iniisip mong hindi ito masarap, maraming mga chef at food vloggers na rin ang nakatry magluto ng cactus recipes mula appetizer hanggang dessert. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!